So guys, nandito tayo ngayon sa kay uh, Leon Paz na gawaan po ito ng itlog na maalat. At the same time po, ito po yung kanyang uh, tindahan sa labas. Marami po dito sa Victoria na nagtitinda ng itlog na maalat o gumagawa ng itlog na maalat. At isa po ito dito sa pinakamabili kay Leon Paz. Matagal na po ako nitong suki sa itlog na maalat. Akin pong pakikita sa inyo yung kanilang gawaan, yung proseso ng kanilang paggagawa. Tara na guys, samahan nyo ako sa loob. Ayan yung kanyang mga magagandang sales lady. Ah, ngiti. So, ayan po yung kanyang mga paninda dito na itlog. Meron din silang mga balot.
Why you always smiling? Why?
Pretty woman yan eh.
You're so beautiful.
Yeah.
Okay, give me a, give me a give one tray. Give me.
Lucky ako yan, no? Ako ang lucky, ano? Lucky charm. Kasi daming dumating eh.
Thank you for
<laughs>
Dapat may,
coming.
uh,
ano ka sir, may discount.
Yes.
Eh, kung ito mahingi-hingi ng discount eh, para kami bumili. Bayad na.
ba't wala si kuya?
Ano po?
Ay, no money. No money. <laughs> Wala.
Ah.
Kuha ng bago kasi may may
Uh,
Opo, nag-aasikaso po sila doon ba ng may
Ang balat ay may tuldok. Ay may ekis, may penoy.
Hindi ka na magpapatry ng balot. Meron na ba? Oh, ito kay sir. Sir, ilang balot po? Isang tray na balot.
Isang tray. Ay, ito lalagyan ko.
Ito may tray niya, oh.
Taga saan po kayo, kuya?
Tagalokban pa po. <laughs>
Ah, kami po na may taga Batangas.
Ah. Uh, ay dito po mas mabili po dito kaysa doon sa kalapit doon.
One one thirty.
<laughs>
Ha? One one thirty?
Yes.
Oh, yes. Thank you very much. Ay, di suki namin po ito.
Apo.
Dalawang balot, dalawang malat.
Magaganda pati ang mga ano dito eh, dilag.
Ah, sales lady.
Uh,
Miss, thank you very much your, ano ah.
Oh, ito yung kay sir.
uh.
Ah.
Ay, kulang pa yung bayad mo.
Ay, sorry. Ah, I'll give you one thousand.
Eh, balot.
Opo, balot po.
I'll give you one thousand.
May tuldok po.
Ah.
Ano pa ho, sir?
Baka kay malito-lito
Ano lang, sampu
One.
kita ba ha?
lang na penoy.
Penoy sabaw o tuyo po?
Hey, what's that?
Yung tuyo. Ah, yung palang tinatanong ni ate, no, nung, yung kung anong penoy,
What?
Opo, penoy sabaw po, penoy.
ano. O kasi palagi napapabigay sa amin may sabaw eh. Ayaw ko na may sabaw eh.
Ah, tuyo po sa inyo, sir.
Mm. O, yung tuyo.
Hey, thank you very much for your...
Thank you din po.
Sir, tuloy na kami.
Salamat po, ingat po kayo.
Opo. Oh, Diyos ko po.
Ayun.
Pambarik lang.
Oh, isang tray. Balot ka na ito sa Sir, ito po.
Okay. Magkano lahat?
Ayan po, lilinis na lang po sir.
Ayan si ate oh.
four thousand.
Tapos naiwan ko yun ano. Magkano?
four four sixty.
four thousand four hundred sixty. Ayan. Uy, ang ganda ng ngiti ni ate oh. Pakikita ko sa iyo pag nagawa ko na to.
Okay.
five thousand. Ah.
four sixty, five forty. Thank you po.
Okay, maraming salamat. Ang ganda ng ngiti ni ate oh. Ayan oh.
Thank you, sir.
Then, meron din silang mga ayan. Meron din silang mga tindang mga ulam. Yan, mura lang po yung mga paninda nila dito na ano. Meron silang kinulog ng kalderetang itik, adobong itik, at saka adobo sa gata ng itik. Ayan. Yun po yung kanyang mga ibang tinda dito. One time ko na po itong na-feature dito sa aking YouTube channel. Bali, ini-stock nila dito ng tanong natin kung ilang buwan, kung ilang araw. Ate, ilang araw yung stocking ninyo?
Pa?
Yung nilalagyan nyo ng it-
Ayan po yung may putik, sir.
Oo nga. Ila,
Ayan po yung, mamaya po sir, ayan po yung tutubog po kami dyan mamaya.
ayun, ay wala.
Na may asin po yan. Ayan po yung may putik na may asin.
Oh, ito yung may putik na nilalagyan nila ng asin. Then, ilang days nga ang ano nyo?
Yes po. Ah, fifteen days po. Ah, opo.
fifteen days. Bago nila ulit hanguin. After fifteen days, yun na yun. Yun. Nililinis na ni ate. Yan na yun. Then, nilalaga ng ilang oras ang paglalaga nyo? Apat na oras.
Po.
Ilang oras yung paglalaga?
At ano kasi yun, sir, ah, uh, doon po sa talyasin namin, hinihintay po namin siyang kumulo.
Oo.
Saka po siya namin orasan ng two hours.
Two hours.
Yung talyasin pong malaki.
Oo, yun. Tapos meron din sila dito no, itlog na pula. Pero isa rin yun eh, ano. Nilagyan lang ng kulay, ano. Oo. Yun yung uh, tinatawag na traditional na itlog na maalat, itlog na pula. Pero isa po ang proseso nun.
Ito sa loob namin, sir, yung nakasalang namin.
Yun po ay uh, ano, madumi lang sa kamay. Mahawa yung pula sa kamay.
Ah, ito po yung...
Ilalaga na yan, te, ano?
Opo. Ayun, sir, sa loob, kahango ko lang din po.
Oh, yun.
Ano po yung lutuan ko.
Okay. Ito po yung kanilang factory. Kay Kuya Leo and Ate Paz. Ito yung kanilang mga itlog ng itik na maalat.
Tapos maano pa tayo,
Ito, ang dami, oh. Ang sarap po ng kanilang mga itlog na maalat dito.
Sayang, naghahango na kanina. Hindi mo ako inabot, sir. Naghahango na ito.
Ha?
Hindi mo inabot, naghahango na naman.
Hindi, okay lang. At least nakita ko kayo. Yung magagandang staff ni Ate Paz. Titingnan po natin yung kanilang lutuan, ha?
Hello.
Kamay-kamay! Yun, oh. Yun si ate, oh. Dalawa sila ditong staff na nandito sa ano, sa gawaan ng itlog na maalat. Ayan, hinahango na po niya. Bali, lilinisin doon. Lilinisin yan, ilalaga ng two and a half hours. Okay, salamat.
Pakita ko. Thank you po. Pakita ko, sir, sa inyo yung ano, lutuan ko.
Sige, titingnan ko. So, so ito naman po yung uh, kanilang lutuan. Yan.
Yan po, sir, ang aking lutuan. Yan, sir, kumukulo na yan.
Yan, yung kay ate.
Two hours po yan.
Ito. Bale, dalawang oras nilang pakukuluan yan.
Opo, two hours po yan.
Ito po yung itlog na maalat na pula. Pero isa pong klase yan.
Opo, isa lang po yan.
Gusto lang kasi ng ibang tao ma may pula, may kulay para magkakulay yung kanilang kamay.
<laughs> Na may kulay.
Pero isa po ang <laughs> ano, proseso niyan. Yun po yung uh, traditional na itlog na maalat natin, yung may kulay na pula. So yan po yung kanilang mga yung process. Nilalaga na po nila two and a half hours. Bali fifteen days po nilang doon sa stocking sa may uh, ano yun, may putik at may asin. Pero hindi na po natin tatanungin yung uh, yung kanilang pagtatasik kasi sekreto na po nila yun, yung uh, proportion ng kanilang ginagamit na asin at saka ng putik. So yan po yung uh, kaganapan sa paggawa po ng uh, itlog na maalat dito sa Victoria, Laguna.